Binaha ang ilang bahagi ng Nabua sa Camarines Sur sa pananalasa ng Bagyong Ruby. Mahigit 2,000 pamilya ang naapektuhan. Makibalita tayo live kay Avril Dahan ng GMA Bicol. Avril.
Maki, abot tuhod ang baha sa bayan ng Nabua sa Camarines Sur matapos ang pananalasa ng Bagyong Ruby. Pinasok ng baha ang mga bahay ng mga residente. Bandang alas 9 kaninang umaga, umabot sa mahigit 2,000 pamilya ang apektado sa 42 barangay sa bayan. Mahigit 1,000 sa mga ito nananatili sa evacuation centers. Sa kabuuan, mahigit 6,000 residente ang naapektuhan ng bagyo. Tuloy-tuloy naman ang pagre-repack ng relief goods ng lokal na pamahalaan. Nag-abiso na rin ang Nabua LGU sa mga motorista na mag-ingat sa baha. Problema naman ang bigat ng daloy ng trapiko papasok sa bayan ng Milaor. Gumuho kasi ang Baraka Detour Bridge sa bayan ng San Fernando dahil sa pagragasa ng tubig sa ilog. Pansamantala namang nagbukas ng isa pang ruta ang DPWH para sa mga biyaherong papunta ng Maynila. Ayon sa report, nasa 50 milyong piso ang tinalagang budget para sa pagpapagawa ng tulay. Mahigit 400 milyong piso ang halaga ng pinsala ng agrikultura na iniwan ng Bagyong Ruby sa buong Kabikulan. Ayon sa Department of Agriculture, 73% ng mga apektadong pananim ang wala ng tsansang makarecover pa. Pero sa gitna nito, hindi naman daw maapektuhan ang supply ng pagkain sa Kabikulan. Ngayon, Maki, sa bayan ng Nabua ay patuloy ang pagbisita ng LGU sa mga evacuation centers para magdala nga ng mga relief goods sa mga evacuation centers. At inaasahan kasi na aabot pa na ilang araw bago tuluyang humupa ang baha sa kanilang bayan. Yan ang latest mula dito sa Camarines Sur. Avril Dahan, Nagbabalita, Pilipinas.